Good morning! Welcome and welcome back to my YouTube channel. It's me again, Renajie's T V. For this vlog, pag-uusapan natin ang mga agenda sa pag-conduct ninyo ng Procurement Preparation Meeting. Pero bago dyan, gusto ko munang magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa aking YouTube channel. Thank you, thank you so much from the bottom of my heart. Umabot na po tayo ng one thousand subscribers. Salamat ng salamat talaga ng marami. So ito na nga, pag-usapan natin mga agenda. So mayroon tayong walong agenda, walong agenda para sa inyong procurement preparation meeting. Ang mga ito ay kailangan nyong i-discuss. Isa-isahin nyo ito pag-discuss para naman yung mga procurement team ninyo na gagawa ng minutas ay hindi din mahirapan. Diba? Di, di yung kung ano na lang yung i-discuss nyo pagdating doon. Kailangan mayroon talaga kayong agenda. Isulat nyo yan sa Manila paper or else kung mayroon sila doon bulletin board, ilagay nyo doon upang hindi mahirapan yung mga P T ninyo sa pagkuha ng minutes. So ito na nga. Number one, agendum number one is review of the roles and functions of the B D C T W G Committee. So, kailangan nyo i-review ang mga roles and functions ng mga B D C T W G Committee. Kung maaari, tanungin nyo sila isa-isa kung anong committee meron sila para malaman nila kung ano talaga ang kanilang roles and functions for the entire duration of the sub-project implementation. Diba? So, discuss nyo yan. Lahat ng na-discuss nyo ning, nung nag-conduct kayo ng first barangay assembly, pag-uusapan din nyo dito sa inyong procurement preparation meeting. I-discuss nyo ang lahat ng mga roles and functions. So, yun ang agendum number one. Next is agendum number two, presentation of the E C P P. What is E C P P? Emergency Community Procurement Plan. So, i-discuss nyo doon. Kasama na rin yung program of work. So, i-, ipakita nyo sa kanila kung pwede yung, ah, yung taga-pirma nung ano, yung mga P P T, dahil sila naman yung nag-sign doon sa mga, ah, E C P P at saka P O W. Dati sila yung nag-sign, pero ngayon yung ano na, sa tingin ko yung mga technical facilitator. So, mas maganda yung mga P P T natin, sila yung mag-discuss kung ano yung nasa loob, kung ano yung nandun sa C P P, E C P P, Emergency Community Procurement Plan at sa Program of Works. Kailangan isa-isahin dito kung ano yung mga direct cost, indirect cost, kailangan i-discuss doon sa procurement preparation meeting. Then, agendum number three is presentation of the items to be procured. So, kailangan nyo nang i-present kung ano talaga ang inyong i-procure. Halimbawa, first tranche, ilagay, uh, isulat nyo sa Manila paper, no? Ilagay nyo doon, ipakita nyo sa kanila kung ano yung i-procure nyo. Halimbawa, lumber materials, kung saan siya naka, naka-chart, sa first tranche ba or second tranche. Kasi ang kailangan nyong i-ano, pag, uh, na-download lahat yung, uh, money doon sa community account, so i-procure nyo lahat. Pero pag hindi, ninety percent lang. So first tranche lang na mga items yung kailangan nyong i-procure. Halimbawa, uh, lumber materials, C H B, ano ba yung C H B? No, mga concrete products, doon nilalagay nyo kung ano talaga yung kailangan nyong i-procure. So, yun yun. So, ilalagay nyo doon. Tapos, presentation of the potential suppliers. So, i-present din ninyo doon kung ano yung mga potential suppliers na kailangan na bigyan ng quotation. So, kung mayroon, tanungin din nyo yung mga community volunteers kung may kakilala silang mga suppliers. So, kung mayroon, so ilagay nyo doon sa minutas na hindi, na hindi nakikita doon sa E C P P. So, ilagay nyo, pag-usapan nyo kung alin doon ang gustong serve nyo ng quotation. Tapos, pagkatapos yung i-present yung mga potential suppliers, ba syempre, isunod na dito yung schedule of succeeding procurement activities. So, ano, ano-ano ba ang mga succeeding procurement ac-, activities? So, dito naman yan kung kailan sila mag-serve. Halimbawa, karo-, ngayong araw na to, nag-conduct kayo ng procurement preparation meeting. So, kinabukasan, pwede na silang mag-serve ng quotation. So, then, pag-usapan din nyo kung kailan ang schedule of opening and schedule of evaluation. Then, agendum number six, presentation and preparation of bidding documents. Ang bastos talaga ng aso na to, no? <laughs> Ang ingay-ingay. So, ito na nga, agendum number six, presentation of presentation and preparation of bidding documents. So, ipapakita nyo dito sa inyong mga community volunteers kung ano ang mga bidding documents na iyong kailangan. Diba? Uh, request for quotation, then, um, acknowledgement receipt. Ito yung receipt na papirmahan mo doon sa supplier na talagang tinanggap nila yung quotation na ibibigay ninyo. Doggy, excuse me. I'm so sorry. Ito, uh, yun na yun ang mga bidding documents na kailangan. Tapos, permahan ni B S, uh, B D C T W G chairperson yung request for quotation. Pipirmahan niya yun. Kasi nandun yung pangalan niya, kailangan niyang pirmahan doon. Tapos, pagkatapos yung ma-present and ma-prepare yung mga bidding documents, syempre, bago yun pirmahan ni B D C T W G chairperson, kailangan yung reviewin yung mga ginawa niyong quotation. Isa-isahin niyo yung pag-review. Titingnan niyo yung mga E C P P at saka yung ginawa niyong quotation. Kasi baka mayroon kayong makalimutan or nasubraan yung paglagay ng items na kailangan niyong i-procure. O sinong magbabayad nun, di ba?
Si C E F. O, di ba? So, para ma-check, ah, walang ano, walang problema sa huli, kailangan yung i-check. So, bago i-sign ni B D C T W G yung mga, ah, bidding documents, kailangan yung i-check, isa-isahin nyo talaga yun, no? Lahat ng i-procure nyo, isa-isahin nyo yun. Pagkatapos, ah, the last agendum is the establishment of the Petty Cash Fund. So, pag-usapan nyo yung Petty Cash Fund nyo kung magkano yung mga magkano yung Petty Cash Fund na yung establish. Pero kadalasan is ang Petty Cash Fund ay mag-establish lang ng ten thousand. Tapos pag-usapan nyo kung magkano yung fare matrix papunta doon sa supplier, magkano yung fare matrix pagsakay ng mga tricycle. Dapat nakalagay doon para pag-claim nila ng kanilang reimbursement pag sila ay mag-travel niya, travel na papunta sa supplier, mag-serve ng quotation or mag-serve ng, ah, purchase order, yun, makikita doon na yun talaga yung ma-, yung matrix na yung napagkasunduan during, ah, during the meeting. So, kailangan ilagay nyo at kung ano yung mga kailangan yung bibilhin ng mga office supplies kasi nangailangan din kayo ng mga office supplies. Halimbawa, yung mga bond paper, ah, ball pen, tape, mga envelope, plastic envelope, yun yung paglagyan ng mga quotation ninyo. Tapos, yung mga signatories of the Procurement Preparation Minutes, diba gagawa ng minutes si P T, si Procurement Head or si member. So, ang mag-sign doon, prepared by Procurement He-, Head or Procurement Chairperson, syempre. Tapos, i-approve yan ni B A C Chairperson. Tsaka, mag-noted by C B D C T W G Chairperson. So, yun lamang po ang ating pag-usapan. Thank you so much for, uh, subscribing my YouTube channel. God bless you all and I love you. Ingat po kayo lagi. Yung mga C F natin dyan na laging pumupunta sa field, mag-ingat kayo and huwag niyong kalimutan na i-subscribe ang aking channel, Renajie's T V. Thank you, thank you so much and God bless us all.